Guys, paakyat po kami ng bantay ni Uncle. Yun, kasama yung mga aso. Kukuha kami ng uong. Sarap magpawis. Layo. Adda nagalan? <laughs> Adda nagalan. May nagikatan na, oh. Natnag nila ito. Kaya lang, taltallo lang yun. Dajay. Tallo. Tatlo lang doon sa unang location. Dito kami ngayon sa iba. May kanunguhan na dito, oh. Meron ng pinagkuhanan. So, meron dito. Kaya lang maliliit. Pero okay na yan kasi may tangkay naman sila na matataba. Kunin ko na to, guys. Meron pa dito? Ang taba-taba naman nung ano, tangkay. Di ba naglulumagda? So guys, yan. Kasama namin. Ito ay. Okay na guys, pauwi na kami. So, hindi ganun karami yung nakuha namin. Pero okay lang. Yan talaga, una-unahan lang.